Niyog-niyugan, niyog-niyugan tayo. Buko, buko, ang buhay ko. Niyog-niyugan tayo. Buko, buko, ang buhay ko.
Kung ang hanap nyo ay mga pagkaing Pinoy, subukan nyo rito sa isang bistro sa Quezon City. Pero may twist. Mula sa mga inumin hanggang sa mga putahe nila, hindi mawawala ang lasa ng buko bilang sangkap. Hindi komplikado ang pagluluto ng mga pagkain tulad ng pansit na ang gamit ay laman ng buko.
Garlic oil, sibuyas. Medyo lutuin lang natin saglit itong mga gulay na to. Sunod naman natin ang buko strips. Ito yung ating special na noodles, no?
Ang karanasan ni Jaime Hernandez bilang manager noon sa isang restaurant na may ganito ring konsepto ang dahilan kung bakit naging interesado siya sa mga produkto mula sa niyog.
Cabbage. Gustong-gusto nilang kainin dito yung pansit buko, coco okoy, yung aming coffee nut, kape na ginamitan ng sabaw ng buko, pork sinigang sa buko, at marami pang iba.
Itinuturing ni Jaime na hindi negosyo kung hindi isang advocacy project ang Coco Bistro.
Sa pamamagitan ng maliit naming effort sa Coco Bistro, ay ma-inspire namin yung mga coconut farmers na lumikha pa ng iba pang mga coco merchandise para magamit sa iba't ibang paraan, no, sa pagluluto. Eventually, magkaroon ng domino effect ito na lumikha ng mag-generate ng profit para sa maliliit nating mga coconut farmers.
Hangad ni Jaime na mas tangkilikin pa ng mga Pilipino ang mga pagkaing may sangkap mula sa buko.
Hindi lang ito ay makakatulong sa mga coconut farmers, kundi makakatulong din sa health ng ating mga kapwa Pilipino, ang ating mga kababayan. Alam naman natin na ang coconut puno ng mga nutrients and minerals na kailangan ng iba't ibang parte ng ating katawan.